So yun guys, nandito tayo ngayon sa Banul Beach Resort sa Palawan Island. So tingnan nyo guys, napakalinis ng tubig at napakaganda ng rock formation. So alam niyo guys, uh, uh, ilang beses na ako dito nagpunta sa uh, Palawan, pero dito lang ako nag, naka, uh, na-amaze sa ganda ng buhangin at saka ano guys, uh, tubig. Kasi na ano eh, combine yung rock formation at saka yung ano, yung buhangin na sobrang puti.
Layo na kay Kapten. Layo na kayo.
Napakaganda talaga liguan guys. Tapos ano, walang mga bato-bato. So, tingnan nyo guys, uh, kahit masakit yung paa ko dito, inaakyat ko to. Kasi ano nga, gusto ko nga <laughs> magpa-picture dito sa ano, sa itaas. Yun, ang ganda. Oh.
Ah.
Oh, see yun na nga guys, uh, palipat na kami dito sa ano guys, sa Banana Island na kami ngayon. So yun, napakaganda din dito guys. Iba din yung kulay ng buhangin dito. So hindi tayo papayag na wala tayong selfie video. So tingnan nyo guys, ang linaw ng tubig. Saka ano, ang ganda ng mga buhang, ang buhangin nila guys, kasi hindi masyadong maputi, pero uh, dito banda hindi masyadong paputi, pero ang ganda, ang ganda pakan. So tingnan nyo nga guys, yun. Tsaka nang napakaganda dito, malawak yung buhangin at saka pagdating mo sa gilid, uh, malawak yung ano, may mga tanim na Bermuda grass. Kaya napakaganda talaga dito by, uh, guys. Uh, swak na swak to sa mga bata, may mga family reunion. Swak na swak talaga dito yung ano guys, sa Banana Island. So buti dito kasi ano, may fresh water, may puso sila dito. Kapag maliligo ka na mat-, uh, tabang, merong tubig. Unlike sa ibang isla. So ikot-ikot natin. So tingnan nyo guys, napakaganda talaga dito.
Best escape anyone can have.
So yun na nga guys, uh, napakaganda. May mga kubo-kubo sila dito. Itong kubo na to ba guys, uh, luma, sobrang luma na yan. Inano na lang nila para may ma
Para meron tayo, meron tayong ano guys, Pintong.
akyatan, tapos take tayo ng pictures. Uh, yun, napakaganda. Yan, kasama ko si Ben Tribu. O, tingnan nyo nga guys, uh, napakaganda ng Bermuda grass.
Hmm, bulalaw.
So yun, marami palang ano dito guys, mga turista.
Is namin sa Banana Island Beach Resort.
Pupunta. Tingnan nyo yung kabuuang isla, ang ganda. Ayan.
Partner si Bintong. Nabi sa Banana Island.
Kuha niya Kuha niya rin siya
Quality mga budot. Man. Welcome to Banana Island. Uy, kasilyas oh. Kasi bangag sa kasilyas. Saan? <laughs> Oo nga eh.
Abot pa kaya ng Pilipino kaya ito?
Wala pa.
Yung nakaganong barko
Ah, nakatanga.
bago bato.
Muntik na mahulog no.
Ay, ganun yung biro lang na
Punaon.